20,000, boss.
Ha? Bigyan nyo kami ng para sa amin. Sige, 40,000. Gamit na ba to? Hindi pa.
Ah, sinukat lang, boss.
Pero nagamit na.
Opo.
Ba't nyo ginamit? Ibebenta nyo ba talaga to?
Maaway naman kayo sa kanya.
Ang ina nyo!
Mahirap yung trabaho namin sa pag ganito. Tapos tatawanan nyo kami, ngingitian nyo kami. Putang ina nyo!
Yon, meron na naman magbebenta dito ng sapatos. Titignan natin kung mabibili namin to. Kasi medyo strict kami dito sa ano, hindi kami basta-basta bumibili. Ano partner, papasukin naman natin. Baka may sasabihin ka pa.
Papasukin na yan.
Sige, pasok po kayo.
Boss.
Ay.
Ah, James.
Malupiton.
Malupitan.
Kami yung ano dito.
Happy friend, happy friend.
Kami yung namamahala dito.
Ah, boss. Kasama ko yung mga bodyguard ko.
Oo, okay. Sige.
Ang daming bodyguard ah.
Dala akong shoes.
Anong meron sa atin ngayon?
Paano, bebenta ko sana kasi mas masikip sa akin eh.
Wait lang ah. Wait, wait, wait lang. Taga-legit check ko kasi.
Eh, sige, boss.
Wait lang ah. Ayun, hayaan nyo lang, hayaan nyo lang, hayaan nyo siya.
Ay, ako mo partner.
Umiiyak kasi yan pag binubuksan niya yan.
Opo. Opo.
Kasi kailangan kasi ganun para makapag-focus talaga siya.
Walaan ko ah. Hindi ko pa nakikita eh.
Yeah. Hindi mo nakikita.
Kobe to, no?
Tama?
Tama, tama.
Kobe?
Kobe?
Kobe, Kobe.
Tama. Okay, sige.
8, 2, 24, 8, 2, 2. 24. May 88 ba si Kobe sa number?
8 lang.
Ba't dapat 88?
Bakit 8?
88 eh. May 88 dito eh.
Ah, ano po yan eh, parang yan po yung design ng sapatos. Kasi 'di ba 8 po saka 24 yung number niya sa jersey.
Parang kayo pa yung matapang ah.
Matapang ba kayo?
Di ba?
Eh, pag nagbebenta kayo, saka kayo sumagot pag sinabi namin sumagot kayo.
Ay, sorry.
Hindi ba ito gamit, no?
Hindi ba bago?
Bago?
Oo.
Nakaano na yung sintas, oh. May nagsuot doon kanina, hindi daw kasya eh.
Ay, di sinukat. Ay.
Sino nagsukat nito?
Ako po, sinukat ko pala.
Ako titingnan.
Sino ka partner, oh? Bawas na yung value niyan.
Ito, gamit na ba to? Hindi pa.
Ah, sinukat lang, boss.
Pero nagamit na.
Opo.
Ba't nyo ginamit?
Nagagalit tuloy, oh.
Hindi, boss, kasi trinay ko lang kung kasya sa akin.
O kasya.
Hindi po masikip eh, kaya binebenta ko na lang.
Okay. Sige, wait lang ah. Titignan ko muna ah. Titignan natin ha. Huwag kang tumingin.
Uy, kasi
Nakatingin kasi ito eh.
Kaya pala hindi ko ma...
tumingin.
Hindi. Ay, may nakalabas oh.
Ay.
Kasi. Game.
Pinapantay pa eh.
Oh, sumisilip din kayo.
Huwag kayo sumilip.
Huwag kayo sumilip. Huwag kayo sumisilip.
Hindi ko masisilip to kung sumisilip din kayo.
Sorry. Sorry, sorry, boss.
Nagagalit kasi yan pag may sumisilip.
Sorry, boss.
Ayaw niyan, ayaw niyan.
Kupal ba kayo?
Sorry po, sorry, sorry.
Ayun, wait lang ha. Kasi dito ko makikita yun.
Open, close, open, close.
Ba't ginagawa?
Hindi kasi, ritual niya yan. Huwag mo guluhin. Hindi nga nagsasalita eh.
Yun nga
Ritual niya yan na inaano niya kung legit talaga. Kasi pag open, close, pag sinabi open, open, close, pag nagsinabing open, ibig sabihin legit.
Oh. Oo.
Ah, okay.
Eh, huwag niyo nga anuhin.
Sorry po, sorry.
Nagkamali tuloy eh. Yun na yun eh.
Nagkamali.
Konti na lang eh. Ba yan? Open, close.
Okay. Kobe siya.
Kobe.
Kobe. Kobe po.
Kobe, Kobe siya, Kobe. <laughs> Kanino ba?
Titingin.
Wait lang ah.
May tumalsik. May tumalsik.
May tumalsik oh.
Eh,
Ano yung tumalsik?
May naiwan eh.
yung papel po yan. Papel.
Ah, kaya nga.
Oo.
Kasi pag ginaganon niya, ibig sabihin dapat walang tatalsik.
Wala daw tatalsik.
Clean lang. Ano ibig sabihin nun?
May naiwan eh. Hindi to ganun ka ano. Baka class A lang to.
Original yan, boss. Kasi dito ko rin binili sa inyo yun eh.
Eh, inaano mo, peke kami. Hindi ka original! Dahil may naiwan na papel.
Iiyak yan pag ganyan, ganyan, ganyan. Tingnan niyo.
Yung isa. Ikaw na lang tumingin.
Papakita mo lang naman sa akin. Huwag mo naman ako kuhangayin.
Oh, sige na. Yan. Hindi ko matanggal, may nakalabas.
May nakaganon eh. May nakaganon kasi.
Uy, kung ano.
Boss, wag natin ilabas yung ngipin natin.
Oo.
Parang awa niyo na po.
Hindi maano to eh. Hindi ko mahugot to.
Sorry, sorry. Sorry. Bago niya.
Nagkakamali po sa paghugot.
Ibebenta nyo ba talaga to?
Maawa naman kayo sa kanya.
Tangina nyo!
Mahirap yung trabaho namin sa pag ganito. Tapos tatawanan nyo kami, ngingitian nyo kami. Putang ina nyo.
Ayoko na bilhin to.
Sorry, boss. Hindi, sige, boss.
Okay. Dapat dito malamig eh. Kasi dapat nag-yelo yung ngipin mo. Yung amoy. Ay, bago. Magkano naman asking price natin dito para sa Kobe nyo?
Ay, maganda, yan, maganda. Dito na tayo sa asking price.
Ah, 20,000, boss.
Ha?
20.
20.
Meron ako dyan, 150.
20,000 para sa peke.
Uri.
20,000, boss, kasi hindi namin tatanggapin ito ng ganun yung presyo kasi paano kami tutubo sa iba?
Ah.
40,000.
40,000 po.
40,000.
Kasi hindi namin mabibenta to sa ano.
Deal?
Wait lang, boss, ah.
Ah, sige po. 40,000.
40.
Kasi 20,000 masyado mataas yun.
Masyado mataas eh.
Hindi namin mabibenta to ng maayos.
Opo.
Bigyan nyo kami ng para sa amin, sige, 40,000.
Masyado mataas, boss eh. 18.
1,000, 81.
18.
18.
18,000. 1,8 boss.
18,000.
1,000.
Hindi ka, 18, hindi kaya.
Ay, 8,000 18,000, boss.
Kasi masyadong ano, hindi namin kaya, hindi namin market ng maayos to.
Masyadong...
Siguro 18,000.
Hindi, ako na. Ako.
Sige.
Magkano kanina? 40?
8, 8, 40 ano kasi.
40. 18,000, no?
Opo.
Dagdagan na lang natin 100,000.
Masyadong mataas.
100,000.
100,000.
Take it or leave it na lang. Dito na tayo sa gitna.
Ano?
Kailangan nyo na kunin yan, sinira nyo sa ritual nyo eh.
Uy,
Hindi,
Kaya nga eh.
uy, uy, boss, sorry.
hindi na namin ito bibili.
Kung ibibenta mo ng 18,000, hindi namin mabibenta ng maayos sa iba.
Hindi.
Nag-asking kami, oh, 100,000 na.
Masyadong mataas kasi, boss eh. Eh, ang asking sana namin, para gitna tayo, boss.
Oh, sige, gitna. Okay tayo dyan.
Sige, kita to.
Gitna na lang natin, boss.
Sige.
Kasi nagagalit na rin yung expert ko eh.
Okay tayo dyan. Okay po.
Sinira nyo na eh. Diba?
Suntukin ko pa likod niyan.
Hindi, boss, wag naman kasi may pulmonya yan.
Okay.
Oh, sige.
Oo.
No problem naman tayo dyan.
O sige, magkita tayo sa gitna magkano?
15. 15,000, boss. Last offer na namin yan, boss.
15,000.
Magulo kayo kausap.
75,000, I think.
Kaya ba? 75.
75,000.
75. Taas eh.
Binibenta mo ng 15,000, bibiling ko 75,000 para mabili naman yung iba.
Sige, boss, okay na kami 75,000. Oo, okay na namin.
Okay na kayo doon? Sige, kahit okay na kayo doon, coin flip pa rin tayo. <laughs>
Sino ba na dyan?
Bali, ano to, boss?
Wala tayong paglalabanan, ito lang.
<laughs>
Sige, ano kayo tao, Ibon?
Head or tails?
Ano na?
Head o tail?
Heads na lang kami, boss.
Head, sige, heads.
Heads. Okay, paikot na ah.
Ako gaganon. Head o tail? Ano kayo?
Heads po, heads.
Lapit, cameraman.
Heads. Cameraman, lapit na. Head. Oh.
Ano mo?
Panalo kayo.
Thank you, boss. Thank you, boss. Thank you, boss.
Pero para wala lang yun. Oh. Sige, sige.
Thank you, boss. Thank you, thank you, thank you, thank you,
Welcome, welcome, welcome.
Welcome.
thank you, boss.
Sana nag-enjoy kayo dito.
Sobra, boss. Thank you.
So,
Medyo mataas lang, pero boss, solid, solid.
sige. Ano na natin to.
Mga fan niyo po kami, boss.
Oo.
Thank you, thank you.
Sige, ano na natin to.
Thank you, boss. Yung 75, boss.
Oh.
Yung 75,000.
Yun yung hindi namin sure kung kailan namin mabibigay kasi wala rin kami sa ngayon eh.
Bali, <laughs>
<laughs> Same na.